Nadalinas bitaw ko, anak. Papi, nadalinas bitaw ko, anak. Dangog kaayo, anak ay. Na-slide akong tiil, anak. Pagdayon ako lingkod diri sa bangko, anak ba, na-slide ko, anak. Oo, anak. Love mama. Oo, anak. Thank you, anak. Gilove ko nimo, anak. Salamat, anak. Na-slide ko diri, anak. Diri ko na-slide, guys, oh. Madulas. Ayan. Kinukumport po ako ni Papi, guys, dahil na-slide po ako. Ayan. Good morning, good morning. So, as usual. Oh, ayan guys, maulan. Hindi naman po kalakasan yung ulan. Ayan, napakalamig ng panahon, guys. Napakalamig ng panahon. So, dito lang kami sa loob ng bahay, guys, ni Papi. Ayan po si Papi, guys, nilalamig. Dito lang muna kami sa loob ng bahay kasi mamaya, guys, palalabasin ko si Papi. Pag mayroon ng init, mga palangga, palalabasin ko si Papi. So, good morning once again. Happy Thursday, everyone. Update, update ni Papi dito sa loob ng sala. Ayan, oh. Ito po ang kalagayan ni Papi dito. Sinamahan ko lang po siya, guys. Dahil po para hindi po siya maboring, mga palangga. Ayan. Yung aking paa, guys, is basa po dahil tumutulo po ang tindahan. So, dito ako nadulas, guys. Nadulas po ako. So, ingat-ingat palagi yung mga malalapit lang sa sapa. So, kuyaw kaayo ron sa kuan, mga palangga, sa landslide ug sa baha. So, ingat-ingat palagi sa lahat ng ating mga kababayan na prone sa landslide at sa baha na area. Mag-ingat po tayong lahat. Ayan po si Papi, guys. Oh, nakanganga. <laughs> Parang inaantok pa yata itong asong ito. Anak? Naglantaw ka, anak, sa gawas, anak? Uwan pa man, anak? Uwan pa, di pa ka pwede mo gawas, anak. Ala, gitago ang nawong, nauwaw. Di pa ka pwede mo gawas, anak ko. Uwan pa man, anak. Mahumod ang prikiten basta mo gawas. Unya na ka gawas, anak, igkaudto na lang, anak, ha. Sige, anak. Kay grabe gid uwan na gid, anak. Unya dangog pa gid, anak. Madalinaas ka, anak. Maslide ang bibi nako. Buotan ba kini akong anak, maslide.
So, ayan guys, update ni Papi. Still maulan pa rin, mga palangga, dahil po may bagyong Crising. Have Typhoon Crising. So, mag-ingat po tayo palagi, lalo na sa mga bahaing area at sa mga landslide prone area. So, mag-ingat tayo palagi guys dahil palagi pong umuulan. So, 2 days na po umuulan, mga palangga, dahil sa nagbabadyang bagyo na si Typhoon Crising. So, ayan, kami ni Papi dito lang po sa loob ng bahay kasi kanina doon po ako sa tindahan kasi may bumibili. Sinamahan ko lang si Papi dito sa loob ng bahay, guys. So, good morning once again, July 17, 2025, araw ng Huwebes ngayon, guys. Update ni Papi dito sa loob ng bahay. So, ayan, good morning, good morning. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-suporta. Mahal ko po kayong lahat, guys. I love you all. Yan po si Papi, oh. <clears throat> Ari lang sa ni si Papi, guys, kay karon taod-taod, mga palangga, ako naman ning pakanon, guys. So sayo pa man pod, 8 AM pa man diri, guys. So ayan, thank you for watching. Ito lang po muna ang update sa malamig na panahon. Bye-bye, mga palangga. Thank you, thank you everyone.